Ganito, ma'am.
Kapag ganito, pwede rin dito. Good morning, guys. Say hello to my roommate. Alis na sila. Let's go now to the side. Ayan, it's raining in Boracay. Di ka ba nilalamig? Yan, dalawang yan. Ka-roommate ko yan. Hi! Wala pa yung sundo niya? Okay. We're going now to the Carinderia na I always eat. Super sarap ng sabaw nila.
2 years na.
Ah, 2 years na.
On and off lang dahil sa pandemic.
Ah, okay. Matagal na rin pala, no? 2 years na.
4, 30, 10, 25.
Isang puto. Let's go sa go. Ayan, guys. We are going to wait for the shuttle. Ayan na yung shuttle. And you can wash your feet there, oh, if marami kang buhangin. Ayan na. So, ito yung number namin. Bibigay namin sa guard. <laughs> Oh, puno pa. Palagi na siya napupuno. So, yun guys. Dito kayo bababa sa may Andok Lake Town. Tables Boutique. Ito si So, tas mayroon pang tunog na Dreamcatcher, oh.
480.
Ay. Pwedeng 150 na lang, te. <laughs> Laki ng tawad.
Ang cute din ito, Cavite. Dream, parang dream catcher din.
Ah, oo. Pero naka, ano siya, no?
Nakakabit.
Naka-shell.
Naka-shell style.
Oh, ayan.
Ito na lang. Ito na lang.
Diba?
Pwede hindi ba?
Magkano yan?
3.
300.
Hindi ko nakakabili kasi.
Ay, guys, rated SPG. Namag.
Ang cute oh. Can opener. Cash ko na lang kayo.
Tapos Rosalinda. Ganun ka na.
Flower.
Ka na, nung parang napakataas. Ay, kamukha siya ng can opener mo kanina. Di lang talaga bagay sa akin. Uy, free taste. Ano to?
Turmeric tea.
Ah, tea. Di ako mahilig sa tea. <laughs> Sinuli. Di amor, mon amor. Ang bigat. Hindi, wag mo sabihin mabigat. Oh, yung astig.
Kapag may nang away sa'yo, pumukpok mo. Per kilo is 80. Itong squid, 180. Itong shrimp. Magkano po din sa shrimp? 180 rin. Ito masarap banana chip.
Kasi yung beach may mga souvenirs doon, di ba? O wala. Wala na ngayon kasi halos, ma'am.
<laughs> Sumasagot na lang ano.
Kasi hapon na wala na.
<laughs> Sumasagot ako, oo. <laughs> Maambon? Ay, maambon. And I hate how much I love you, boy. Guys, makita niyo yung tunay kong ganda pag sinuot ko to. <laughs> Charot. Ito siya. 1.5. Pero maganda siya. Mahilig akong ganito sa nung bata ako.
Ay, oo.
So guys, nandito kami sa... Anong pangalan, girl? <laughs> Kamsahamnida. <laughs> Yun, only pork siya. And for only 499. Andiyan na mismo. <laughs> Binubuksan namin. Ano namin takip.
Kasi so ikaw yung samgyup na ano, kaya pala mainit, gag.
<laughs> Gaganon namin, kuya. Akala ko, bakit kaya tinatakpan nila para mas lalong uminit?
Oo nga.
<laughs>
Ngayon lang kami nakapagsamgyup na ganyan.
Oo, parang takip. <laughs> Para siguro yung mantika niya pupunta dun na hindi yun naiipon.
Buti na lang, di tayo nadisgrasya.
Ganun pala siya. <laughs> Ipipilit mo pa buksan.
Kaya mahalaga guys, ang nagtatanong.
<laughs> Ah, magtanong. Wala siyang happy hour. <laughs> Fine. <laughs> Yung mga bata. Or ano, girl?
Ha?
Tingnan natin sa... Kasi maaga pa naman, marami pang ano dyan eh. Marami pang happy hour.
Happy hour, ma'am. Buy one, get two free.
Ano yung happy hour nyo?
Red Horse Pilsen San Mig Light.
Ha?
Ay, San Mig Light. Pilsen pa rin
Hindi mo ako maintindihan.
Buy one, get
Nasaan, Mig Apple?
Opo. 140, ma'am.
Busog kasi kami. Gusto namin cocktail. Thank you.
Alam mo ba? May happy hour. May happy hour.
Hey, ma'am, beer and premium cocktails, ma'am, here.
310.
Red wine, no?
Red sangria. Ito yung matamis, no?
Yes po, ma'am.
Na may mga fruits. Ito, masarap to.
Ito po yung, ito.
Buy one, take one.
Yes po.
Nahawa na ako.
Hi guys! <laughs> Ano sabi mo?
Guys, welcome to our wine cellar.
<laughs>
<laughs> Wine cellar.
Wine seller. So yun guys, it's 9:15 na at nandyan na yung shuttle namin. Nasasakay na kami. Joanna.
Thank you for watching all the way through. I'm your travel genie and hope your travel wish will come true.
Marunong ka na mag-vlog, girl. <laughs>